Daan, kuya. Paano kaya? Oh, nasaraduhan tayo. Meron pa naman tayong dalang mga baterya. Saka solar. Ay. Sarado. Okay, makadaan dito. Ayun ang truck na. Pag talaga first time mo hindi mo alam daan, kailangan mag-ingat talaga.
Ingat ka talaga.
Ingat po, no?
Ingat ka talaga. Hindi mo nadaanan eh. Hindi mo nadaanan.
Taas nga yun, no?
Ah, matagay mo, ayun.
Parang
Kaya natin akyatin yan. Tanong. O babalik na lang tayo. Bumalik. Baka hindi yan simentado.
Bababa tayo tapos survey natin daan.
Yan. Hindi natin alam yan kung makaakyat tayo yan.
Napakataas po talaga eh. Dito lang sa ano ay
Balik na lang tayo. Doon na lang tayo sa Dumaan.
sobrang taas, oh. Yan, baba kami. Kasi pinakita ko sa inyo kanina, sabi ng driver eh hindi rin daw kayang akyatin dito sa Miyayo. Ngayon, nandito na tayo sa Barangay Atabay. Eh inaalala namin baka mapakit kami doon sa binidyo natin kanina, sobrang taas na ginagawa. Eh hindi kakayanin ho ng truck. Oo.
Atabay kasi.
Ito, Atabay na to. Tanong lang tayo, baka malapit na eskwelahan dito.
Oh. Pero
Ano sabi po?
Sabi ni tatay, motor lang daw.
Ah, motor lang ang pwedeng dumaan.
Motor lang.
Taas yan eh.
Ah,
Kahit yung mga kasama ko, ayaw na <laughs> sumakay.
oo.
Balik na lang tayo.
Sige, balik tayo.
Mahirap na.
Mahirap na. Ah, sabi, motor lang po, nong. Pwedeng dumaan.
Motor.
Motor.
Kulas taas yan eh.
Yun lang.
Opo.
Ay,
Ah, ano?
Umakot sila ng
Graba.
Oo.
Lupa.
Dinadala sa ilalim.
Taas yan eh.
Ah, di balik na lang tayo.
Oo, mahirap.
Madulas yan.
Madulas. Baka tayo eh, madali pa.
Ah.
Ano sabi? Ano?
Hindi, para lang ha.
Nandun ba?
Oo. Sabi ko kanina doon titigil eh.
Andun pa.
Sakto, daan na.
Oh, sakto sana. Akala ko nandun po pala yung ano, paaralan ng Atabay. Sumobra pala ang truck. Kaya pala wala nang nadaan ng sasakyan. Kasi sabi nung ano, motor lang yung nakakadaan talaga. Buti nandun sa baba yung ano, yung paaralan.
Ayaw pumayag ng mga helper natin eh.
Oh, hindi talaga pwede doon. Hindi kaya.
Motor lang daw, motor.
Motor lang nakakadaan. Buti na lang nandito yung eskwelahan.
Pero sumaka ka dump truck to kayo na.
Oo.
Sumaka ka dump truck ah.
Ha?
Sumaka ka dump truck ah.
4x4 yun.
Oh, 4x4 ang dump truck. Oh, kaya yun.
Pag dump truck yan eh.
Bako.
Dito, labas na ere,
Dito pala ang daan.
Ah, kain muna tayo.
kain muna tayo, sir.
Oo, kain muna tayo, kain. Bago tayo makapag-deliver.
Ah.
Yan. Kain muna kami ng tanghalian. At medyo umila ka rin tong ano, mula doon sa highway, itong elementary ng Atabay, lakarin.
Gambo at kita sa taas eh. Hindi pala eh.
Pero kaya naman lakarin. Siguro, kukuha lang tayo ng dalawang tao na makakatulong pag-hauling. Nandito tayo sa school. Atabay. Oh, yeah. Kain muna po kami. At bago kami maghakot.
Tapos ano? Ah, ano kami, nagkamali kami.
Ayan.
Pareho.
Yan ang baon namin, oh.
Ano to? Ina lang, plato mo.
Malami yan, oh. Manyaman.
Oh, sando ka mamaya, oh, kanin.
Yan, nandito tayo sa loob. Tapos tayo kumain. Tapos nakipag-ugnayan tayo sa ano, sa maestra para humanap tayo ng dalawang makakatulong kasi apat lang yung kasama natin. Tarik yung daan, medyo mahaba din yung lalakaran. Kumuha tayo ng dalawang makakatulong natin sa paghahauling.
Gani.
Baba.
Last minute, sir.
Ha? Ah, ito po. Thank you po. Okay na yan. Ma'am,
We're going to solve the puzzle. Ang dya nga ibuuhon, naintindihan?
Opo.
Ibuuhon, ibuo pa, sagapon mo ana nga pares. Okay run? Tandang mo ko. Okay. Halin kay Marisol, 1. 2, ikaw, Ethan. 1, Angel.
Thank you, ma'am. Uwi na po kami, ma'am.
2, si
Thank you.
Ma'am, ma'am.
Zaira. 1.
Okay. Uwi na tayo.
Antay pa kami ng loader.
Paano tayo makadaan dyan? <laughs> Stampede kami.
Wala pa naman.
Hindi kami makadaan yan. Bumaba si Kuya. Kuya Ricky. Baba rin tayo. Ayan, tingnan natin kung pwede tayo makadaan dyan. Wala din yung ano. Wala din yung loader. Kanina pagdaan natin may loader dito eh. Hindi tayo makadaan, kuya. Paano kaya? Oh, nasaraduhan tayo. Meron pa naman tayong dalang mga baterya. Saka solar. Ay. Sarado. Hindi tayo makadaan dito. Ayun ang truck natin, oh.
Ah, nandyan daw.
Ah, nandiyan daw ang ano, Loader.
Oh, loader. Siguro papunta na.
Oh, sige, sige. Makadaan pala kami. Ta, tayo magmerienda muna. May dala tayong merienda doon.
Ay!
Natambakan uli pala to. Ito pala yung nasira pala ni Bagyong Paeng to. Bagyong Paeng ba, Kuya Ricky?
Oh, Bagyong Paeng.
Kaya to ginagawa. Pero parating na yung loader para makadaan tayo. Ayusin daw nila. Ganda dito, oh.
Ganda talaga, no?
Maganda. Ang tataas ng mga bulkan. <laughs> Ng mga burol, ang tataas, sobrang taas. Tarik. Ayun na, loader, Kuya Ricky. Makadaan na tayo. Okay. Uwi na kami.